Hello guys, for today's vlog, ayan, nagawa nga pala kami ng chicken hotdog with malunggay. Ayan guys, masustansyang masustansya yan dahil may gulay. Itatry naming magnegosyo niyan guys. Ayan, kaya naisipan namin magawa ng ganyan para may income din tayo kahit nasa loob lang tayo ng bahay. At ayan, ilalagay na namin siya sa mga lalagyan niya. At ayan, lahat pala yan bago. Talagang nag-ano talaga kami niyan. Ayan. Diyan nga pala, naganda nasira yung ano, hindi maganda yung nabili naming food processor. Dahil nasira siya agad. Kaya ano, nanghiram pa kami. Kasi hindi siya ubra sa ano lang, kailangan kasi yung talagang anong-ano yung ano, giling na giling yung chicken. Kaya ano, syempre kailangan din anuhin yung pati yung malunggay, kailangan din po siya giling na giling. Kaya hindi siya ubra dun sa nabili naming food processor ba. Hindi maganda dahil madali siyang nasira. Sa ano pa lang, sa garlic, yun, yung bawang pa lang ang inaano namin. Wala na, umano na siya. Ang pangit nga eh. Nasayang lang yung pera namin guys. Katulong ko dyan yung hipag ko. Yan, dalawa kami. Namalengke kami kaninang umaga. Maaga kami namalengke. Hindi na nga rin ako nakapaglaba, bukas na lang. Kaya kasi inuna ko nga muna to. Tsaka naggawa rin kami ng chili garlic. Ano, chili garlic, ano. Oh, basta yun na yun. Ako, inaantok na kasi ako guys. Talaga, ang aga ko rin kasing nagising kanina. Dahil pinagsaing ko pa yung anak ko. Kailangan magbaon siya ng kanin. Tapos pumasok din yung isa kong anak. Ay, maaga rin ang pasok nila. May pasok sila ng Sabado sa school. Kaya talagang ano, tas pagdating ng ano na, nung mamamalengke na kami, lakad lang kami back and forth. At ayan na yung finished product namin guys. Ayan. Tsaka nung tinikman namin siya, masarap. Malinamnam siya.